Ngayong panahon ng tag-ulan, dapat laging handa mga motorista lalo na sa mga biglaang pagbaha. At kapag tumirik ang sasakyan sa gitna ng mataas na baha, huwag magpanik. Narito ang iba pang tips para makalabas ng buhay sa inyong sasakyan. Balitang hatid ni JP Soriano.
Isa ang insidente sa UERM sa mga hindi malilimutang pangyayari noong manalasa ang bagyong Ondoy. Umapaw ang tubig mula sa creek at umabot sa ospital. Naglutangan ng mga sasakyan. Natrap ang isang doktor sa loob ng kanyang sasakyan. Sa kabutihang palad, nakalabas siya mula sa bintana, nakaakyat sa bubong ng kotse at nailigtas ng security guard. Taong 2004, nasa baha coverage ang team nina Susan Enriquez, cameraman na si Jojo Tagle at assistant cameraman na si Ariel Danyo sa Gapuan, Nueva Ecija na magkaroon ng flash flood. Biglang umapaw ang tubig at inabot ang kanilang crew cab.
Tapos sabi na lang sa akin ni Susan, "Jojo," sumisigaw si Susan, "Jojo, Jojo." Pagsilip ko, yung tubig nasa dashboard na. Ang bilis eh. Talagang biglang flash flood siya. Tapos sabi ko, "Patay mo yung makina." Kuha lahat ng gamit, battery ng camera. And then, umakyat lahat kami sa bubong ng pickup.
Nito lang Martes, ilang sasakyan ang tumirik matapos makipagtuos sa baha sa Viluna. Maswerte pa raw ang mga ito ayon sa disaster management at rescue experts. Mas grabe daw kasi ang pwedeng sasapitin sakaling abutan ng flash flood. Lulutang daw muna kasi sa baha ang sasakyan at unti-unting lulubog kapag pinasok ng tubig. Kung abutan daw ang motorista ng ganitong sitwasyon, huwag magpanik. Dapat buo ang isip at loob na iligtas ang sarili at mga kasama. Ayon sa mga eksperto, habang nakalubog sa tubig ang inyong sasakyan, halos imposible na raw na mabuksan ang pintuan ng sasakyan bunsod ng pressure mula sa tubig.
Napakahirap po magbukas ng car, lalo yung door. Siyempre, may puwersa yung tubig. Hindi mo mabubuksan yung door.
Kaya para makalabas, mainam na buksan at sumuot sa bintana habang hindi pa tuluyang nalulubog ang iyong sasakyan. Tandaan rin daw, kung automatic o power windows ang sasakyan, buksan na ang isang bintana ng sapat lang para makalabas.
Anytime, pag tumaas ang water at hindi naka-open yung window mo at yung kotse mo automatic pa, nasira ang computer box, hindi na mag-open ang window mo.
Huwag daw bubuksan ang lahat ng bintana dahil mas mabilis na papasok ang tubig. Kung lalabas na ng bintana, siguruhin daw na may bitbit na anumang pampalutang para di malunod. Mas maganda raw kung may mga nakahandang mga flotation device gaya ng bag na ito na may kasamang pito. Pwede rin gumawa ng instant lifesaver gamit ang inyong suot na pantalon, swelas ng sapatos o tali, at mga plastic na bote.
So, talian mo lang to. Huh? Susuot mo lang sa sinturera niya. And meron ka may mga plastic container ka. Anything, no? Tanggalin mo yung laman, basta meron lang lid, may takip. No? Pwede mo ilagay, ipunin mo.
JP Soriano, GMA News.